Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 27, 2025, Miyerkules. At ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Monica. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 2, verses 9 to 13. Tiyak na natatandaan pa ninyo, mga kapatid, kung paano kami gumawa at nagpagal araw-gabi para hindi kami maging pasanin ninuman, samantalang ipinahayag namin sa inyo ang mabuting balita. Saksi namin kayo, gayon din ang Diyos, na kami ay tapat, mabuti at ganap sa pakikitungo sa inyo ng mga sumasampalataya. Tulad ng alam ninyo, kami naging parang ama ng bawat isa sa inyo. Pinalakas namin ang inyong loob, inaliw kayo at tinimok na mamuhay ng tapat sa paningin ng Diyos na humirang sa inyo upang makahati sa kanyang kaharian at kaluwalhatian. Ito pa ang lagi naming ipinagpapasalamat sa inyo, sa Diyos. Nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Ano pat ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyo, mga sumasampalataya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, at sa araw na ito ay sa tulong ni Santa Monica. Siya po ang ina ni San Agustin. No? Bilang ina, hindi siya talaga tumigil sa pagdarasal upang ang kanyang anak na namumuhay noon sa mga makamundong pamamaraan, ganun din ang kanyang asawa. No? Ito ay mga tinatawag ng mga pagano, mga hindi kumikilala o ayaw kumilala sa Diyos. Pero sa tulong nga ng paulit-ulit at palagiang pagdarasal ni Santa Monica ay nagkaroon ng pagpapanibago o conversion sa kanyang anak, ganun din sa kanyang asawa. Kung kaya, no, sa ating pong narinig na liham o sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica ay binabahagi niya ang kanyang naging karanasan din, na hindi siya naging pabigat sa mga tao na kanyang pinagpapahayagan. Hindi rin siya, kumbaga, Habang siya ay nagpapahayag ng mabuting balita, siya din ay kumbaga kumikilos para hindi umasa sa mga tao, makaramdam sila na mabigat na responsibilidad. Kasi isa nga yun sa mga realidad, no? Maging kami mga pare na sa kasalukuyan na talagang kailangan namin kumilos. Siyempre, ang buhay namin talagang sa pagpapahayag ng mabuting balita, sa pagdiriwang ng banal na misa, no? Araw-araw ay ginaganap namin ito. Pero yung katotohanan din, kailangan din natin mabuhay. Kailangan namin mabuhay, kailangan namin kumain, kailangan din namin kumilos para ang simbahan ay magpatuloy, no? Dahil hindi naman exempted ang simbahan sa pagtaas ng mga kuryente, tubig, pagbabayad sa mga empleyado. So ako bilang pari, bilang kura paroko sa simbahang ito, sa lugar na ito, no, ng Gagalangin, ay hindi pwedeng umasa lang na ipataw, no, sa mga tao yung pagbabayad ng kuryente, tubig o ng ano paman, maging ang pagkain. Hindi namin dapat iasa ito ng ganun na lang, kundi kailangan namin pagsikapan sa pamamagitan nga, no, ng palagiang maging available sa pagmimisa, kung may mga patay, kung may mga nagre-request ng may sakit, kung mayroong mga pangangailangan pagdating sa sakramento, kailangan namin itong tugunan, kailangan namin kumilos. At siyempre, no, minsan napapanood nyo sa vlog ko na nagluluto, namamalengke. Kasi isa yon, no, sa katotohanan na ang pari o mga naglilingkod sa simbahan ay hindi senyorito, hindi mga boss, hindi mga lingkod, no, na katulad ng karamihan na kailangan din nating makiisa at maranasan kung paano ang mamuhay nang hindi kinakaligtaan ang pagpapahayag ng mabuting balita na siyang pinakasentro din ng aming pong misyon. Kaya nawa, no, patuloy natin pagtulong-tulungan. No? Hindi sa ipinapasa namin sa inyo, kundi maipaalala din na ang lahat ng bahagi ng simbahan, miyembro ng simbahan, ay meron ding responsibilidad na tumulong para sa simbahan. Pero ang mga lingkod ay kailangan din kumilos nang sa ganon matugunan din ang pangangailangan pisikal ng simbahan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.